Magaan yan, magaan.
Magaang pala eh.
Yung sanga titirahin ko.
Saan? Ah, bakit saan?
Yung sanga, para sigurado kabit.
Bumagsak?
Oo.
Kita mo?
Pag hindi bumagsak yan, ewan ko na lang.
Yan, tumigil.
Hindi, sanga ko eh.
Oh. Oh, shit! <laughs> Oh, wala na kaming target.
Tarantado talaga itong pakialamero talaga putang na eh.
Eh, sigurado tama!
Gago talaga putang na eh.
Eh, sigurado eh.
O yan,
Oh, shit.
Eh, tu- tumira kayo.
nagalit tuloy ang puta na.
Hindi nyo alam kung tinatama ako tumira.
I got, I got the camera.
Oh, sanga, men.
Pero babayaran mo ako pagpapakita ko sa iyo yan.
Oh.
Putang ina. Ako na manok.
Oh.
Eh wala ka na tatargeted sa gago ito eh, loko-loko eh.
Oh, paano?
Paangatin naman niya ngayon.
Papaangat. Hindi, yung langgam tumutulay. Try ko yung langgam.
Oh, yung orange.
Meron pa, alam kita mo yung bote?
Saan?
In,
Oo nga, ano, nakatayo. Ayun sa may mali.
Ay, isa.
Oh, sige. Ah.
Actually, may nakabitin na kon doon, oh, yung lata.
Oo, nakita ko yan.
Nakita mo?
yun, lata.
Ah.
May nakabitin na lata doon.
Ah, sige.
Kaya mas malapit, yan oh. Oh.
Try mo na daw ni...
I-post mo na lang yan. I-post mo tapos ibaba mo, di ba?
Eh, kuha naman ako.
Magaan yung trigger ha, wag mo magaan trigger. Sabi ni Mang Hil, magaan.
Accurate manong ah.
Magaan daw ang trigger, sabi niya.
Eksakto yung ano niya eh.
Yan, yan. Magaan daw yung trigger, kaya wag mo. <laughs>
Hindi naman yun yung scope na nabili mo, yung millet.
Iba yan. Di ba yan sabi ko yung Citron yan, yung isa.
Ah, okay. Magkano kuha mo nito?
Maganda naman eh. 300 something yan.
Oh, okay pa rin.
Sabihin mo kung babaril ka na ha.
Yeah.
Sa akin, okay na to.
Oh. Pero mas gusto ko yung SWP, ma. Maganda, maganda ang kanya.
Ah.
Ah, sabi la, ano?
Walang iya ka, men.
Ang tagal tagal.
Hindi, pag nakita mo yung putol na puno,
Kaya pala tayo, hinahanap pa niya.
Oh.
Ay, bote na, ayun, yung naggrapa.
tapos sa right nun.
Saan?
No, yung ano na, yung lata na lang.
Oo, oh, yung latang yun na ano. Oh.
Nakabi yung nagabitin, oh.
Wala, mataas.
Hindi, mag-aanga yung trigger. <laughs> Isa pa, ano, isa pa.
okay.
No.
Ay, iba mo, iba mo, iba mo.
Mga, hindi ko pa inaano eh. Hindi- An
Hindi, kaya nga kailangan wag ka pag ready ka na, tsaka mo ano.
Oo, sama mo ilagay mo mo, trigger mo.
Oh, okay, gotcha.
Ano yung
Aksayado ka sa bala.
Yung 10 mm na
Yung pan, yung ah, rifle.
na ganyan din.
Ah, 308 yun.
Hindi pero yung baril mo, ano, ano, 10 mm ano ba?
Gumagalaw.
40. Yung baril na pistol.
Rifle din.
Wala, mataas.
7 mm brown mountain yun.
Ah!
Yung bearing sa
Kasi mahirap eh, na nakakawa ka eh, nakahiga ka kuminsan.
That's it. Eh, hindi ako sniper eh.
Ah, kami, ah, kami lang ni Romel sniper eh.
Thank you, sweetheart.